Maglalabas na ngayong Nobyembre ang PhilPost ng bagong postal identification card upang maiwasan na ang pamemeke dito. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Gawa sa papel na cardboard at laminated sa plastic ang lumang postal ID. Madaling gayahin at pekein. Ito ang dahilan kung bakit ang ibang establishmento at institusyon ay hindi na kinikilala ang postal identification bagamat isa ito sa mga government-accredited ID. Kaya sa upgraded version ng postal ID, gawa na sa PVC plastic card at may kalakip pang digital security.
At ang quick response code na ito, ito yung mabe-verify para masiguro natin na talagang ang authentic at yung taong nagki-claim na siya yon, ay siya talaga.
Isa sa pinaka-available at accessible na identification card ang postal ID para sa mga katulad ni Charlotte Buenavista, ang 26 na taong gulang na may balak na mangibang bansa upang makapaghanap buhay. Hindi na niya kinakailangang magsumite ng iba pang sertipikasyon at katunayan ng kwalipikasyon tulad ng employment upang makakuha ng postal ID. Kaninang umaga, nagsumite lang siya ng kanyang NSO birth certificate, barangay clearance at marriage contract sa PhilPost at bago mananghalian, nakuha na niya ang kanyang postal ID. Ngayong Nobyembre, uumpisahan na ng PhilPost ang pag-i-issue ng bagong disenyo ng postal ID sa iba't ibang post offices nito sa Metro Manila. Ngunit para sa mga may lumang postal ID, maaari pa ring magamit hanggang sa itinakdang petsa ng validity nito. Nagbigay naman ng garantiya ang PhilPost na hindi kinakailangang magdagdag ng malaking halaga upang makapagproseso ng upgraded version ng postal ID. Sa kasalukuyan ay 400 piso ang halaga upang makapagproseso ng isang postal ID. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.